Wah! Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Meca Ella Carla S. Besares at ngayon magtatalakay tayo kung ano ang buod. Pero una, ano ang buod? Ang buod ay isang uri ng lagom ng kalimitang ginagamit ng mga akdang naratibo tulad ng kwento, salaysay, nobela at iba pang anyong kapanitikan. Ito ay pagbubuod ng mahalagang nilalaman ng binasang akda gamit ang sariling pananalita. So, dahil ang buod isang maiksing bersyon ng isang akdang naratibo, dapat kunin natin ang pangunahing ideya at dapat ito ay malinaw at maigsi, subalit malaman. Pwede itong isagawa gamit ang iyong salita mula sa naintindihan mo sa akdang ibinasa o napanood. Ang halimbawa ng buod ay isang buod ng kwento o buod ng pelikula.
Synthesis, anyo ng paglalahad ng mga impormasyon sa maikling pamamaraan upang ang sari-saring ideya o datos mula sa iba't ibang pinanggalingan ay mapagsama-sama at mapag-isa tungo sa isang malinaw na kabuuan. Ito rin ay ang pagsasama-sama ng dalawa o higit pang buod. Ibig sabihin, ang synthesis ay hindi lamang pagsama-sama ng impormasyon, kundi nag-uugnay din ito upang makabuo ng bagong kaisipan o konklusyon. Synthesis ay gumagamit ng dalawa o higit pang buod upang mas malawak o mas detalyado ang ito. Ito ay maaaring makuha sa artikulo, libro, o pananaliksik.
Mga dapat tandaan o teknik sa pagsulat ng buod o synthesis. Una, gumamit ng ikatlong panauhan sa pagsulat ng buod. Pangalawa, isulat ito batay sa tono o damdamin ng pagsulat ng orihinal na sipi nito. Pangatlo, isama ang mga pangunahing tauhan, maging ang kanilang mga ginagampanan at suliraning kinakaharap. Pang-apat, gumamit ng mga angkop na pang-ugnay sa paghabi ng mga pangyayari sa akdang binubuod. Panglima, tiyaking wasto ang gramatika, pagbabaybay at mga bantas na ginagamit sa pagsulat. Pang-anim, maging objektibo sa pagsulat at iwasan ang pagbibigay ng sariling opinyon at paliwanag tungkol sa akda. Pangpito, huwag magsama ng mga halimbawa, detalye, o impormasyong wala sa orihinal na teksto. Pangwalo, laging isama ang mga sangguniang ginagamit kung saan kinuha ang orihinal na sipi ng akda.
Mga hakbang sa pagsulat ng buod. Narito ang mga hakbang sa pagsulat ng mga maayos at masining na buod ng isang akda. 1. Basahin at unawain nang mabuti ang buong akda at gagawan ng buod hanggang makuha ang buong kaisipan nito. Ikalawa, suriin at hanapin ang pangunahin at mga pantulong na mga kaisipan. Ikatlo, habang binabasa ang akda, itala ang mga mahalagang impormasyon at kung maaari ay gumawa ng balangkas. Ikaapat, isulat ng sariling pangungusap at huwag maglagay ng sariling pananaw o kuro-kuro.
Ikalima, ihanay ang ideya sang-ayon sa orihinal. Ibig sabihin nito ay sundin ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari o ideya sa orihinal na teksto. Huwag baguhin ang daloy ng kwento at panatilihin ang pagkasunod-sunod ng mga mahalagang impormasyon. Ika-anim, basahin at suriin ang unang ginawang buod. Kung mapapaikli pa ito na hindi nababawasan ang kaisipan, ay lalong magiging mabisa ang sinulat na buod. Ang ibig sabihin nito ay matapos gawin ang unang burador ng buod, basahin at suriin ito ng mabuti. Tignan kung may mga bahaging pwedeng paikliin na hindi mawawala ang mga mahahalagang impormasyon. At panghuli, isulat ang pinal na buod. Matapos ang pagsusuri, isulat ang huling bersyon ng buod. Tiyaking malinaw, maayos at tama ang pagkakasulat nito.
Panuto. Punan ng angkop na salita ang bawat patlang upang mabuo ang mga sumusunod na pangungusap. Piliin lamang ang iyong sagot sa pagpilian sa kahon. Maaari niyong i-pause ang video upang makapagsagot kayo dito.